Hello mga kapanay, kain tayo. Kumakain na pala ako. Tapos naisipan ko lang mag-video. Ang pawis ko. <laughs> Kasi may kukwento ko sa inyo, ano. Nagpunta ako kanina ng basar. Basar dito, palengke. Naka-scooter ako. Ako lang mag-isa. Yung electric scooter. Ayun, nag-aalala nga yung asawa ko eh. Na, di ba, kasi ako lang mag-isa. Pero sabi ko nga, hinahayaan na lang ako kasi alam niyang isa yan sa magpapasaya sa akin. <laughs> Yung mag-scooter ba, pagka may bibilin ako, ako, ako na lang pupunta, hindi na ako mag-uutos, ganyan. Kaya hinahayaan ako. Tapos ayun, ang daming tao. Pinagtitinginan na naman ako kasi nga bukod sa Chinese ako, eh, naka-scooter pa dito sa lugar ng asawa ko. Ah, ngayon lang sila nakakita ng scooter na gano'n na dito. Ala pang may gano'n dito eh. Kasi nga ano to, parang small city. Parang village na rin. Tapos ayun, pinagtitinginan ako, pagod na pagod ako. Naghahanap kasi ako ng ano, ng burka. Natatawa ako ano, nung bumibili ako ng burka sa mga, dahil kong pinuntahan na tindahan ng damit, wala akong nakita ng burka. Sabi ko, kurba! <laughs> Sabi ko, kurba? Sabi ko, yung sinusuot na gano'n, sinesenyas ko. Tapos, anong kurba? Sabi na. Ah, sabi na, akala nila abaya o kaya yung parang nikabi, yung parang ninja na ganyan, yung mata lang nakalitaw. Sabi ko, hindi. Sabi ko, kurba. Ah, burka. Sabi na, oo, oh, ay, sorry. Sabi ko, oo, sabi ko, burka, burka. Kasi yung burka, old fashion yun, yung itataklob lang na gano'n sa ulo, tas hindi makikita buong mukha kahit mata, hindi makita, may butas-butas lang siya, doon ka lang makakita pag suot mo yun. Mahaba yun, tinataklob na gano'n. Ganon gusto ko kasi, para pagka nag-i-scooter ako, hindi nalilipad-lipad yung mga shela ko, yung hindi ko na ina iisipin, baka lumipad, ganyan, hindi na ako magpe-face mask, ganyan. Ang hirap huminga pagka naka-face mask, eh, lalo na ang init-init. Tapos ayun, sabi nila, burka, wala. Wala pala dito sa lugar ng asawa kong burka. Tapos ayun, umuwi ako, sabi ng biyanan ko, meron daw burka doon sa village, sa lugar ng mga hipag ko. Kaya ayun, doon ako magpapabili kasi pupunta naman sila dito bukas. Ayun, magpapabili ko ng burka. Ano kasi yun eh, old fashion na yun, yung burka. Ayaw nga na asawa ko yun na yun na isuot ko. Ayoko, sabi niya, wag kang susuot ng gano'n. <laughs> Old fashion yun, eh, ma- hindi makikita pati mata. Ayaw nga na asawa ko noon, ano. Eh ako naman mapilit. Kasi nga, mas easy yun pagka mag-i-scooter. Kaysa sa nakasyela na baka lipad-lipad pa, diba? Eh yun, susuklob mo lang. Wala nang problema. Wala ka nang isipin.
Pati isang hipag kong isa andito yun. Pinag-, nagtatawanan sila kasi nga gusto ko ng burka. Huwag daw yun, sabi nila. Ala na kasing madalang nila gumagamit dito ng burka, yung mga matatanda na lang. Pati nga biyanan kong babae, hindi naman go-burka yun. Old fashion nga daw yun. Ano na lang daw, hijab, ano na lang daw bilhin ko, abaya. Hindi, sabi ko, mas maganda yun, sabi ko. Tapos sabi rin ng bayaw ko, oo, sabi niya, mas maganda yung burka kaysa sa hijab, para hindi na, baka hindi lipa rin, ganyan. Tapos ayun, o sige, sabi, o, magpapabili na lang kami dun sa, sa village. Ulam ko pala, talong, prito. Repolyo, prito. Itlog na prito, sarap. Tapos sausawan ko, toyo na nilagyan ko ng dalanghitang maasim. <laughs> Ayan, kaya sarap ng kain ko. Nag-scooter ako. Para na naman ako artista, syempre. Chinese. Tapos bumili ako ng mga gatas ng, ng bata, mga anak ko. Sus man, di na dumedede. Si Mariam na lang, paggabi bago matulog. Bumili akong gatas. Tapos, um, papauwi na ako, bumili ako sa ano, sa nagtitinda ng tubo na juice, sarap. Ang sarap. Fresh na fresh yung tubo. Nawala yung panginginig ng kamay ko sa <laughs> gutom. Nakainom ko ng fresh na tubo eh. Kasarap. Na ano lang ko pag namimili ko, di ba? Hindi ko alam salita nila. Kaya ang alam ko lang, ketne ka, how much, ganun. Yun lang. Tapos pag sinabi, ano, yung presyo, ipapaano ko sa calculator, tapos titingnan ko kung magkano, ganun. <laughs> Hindi pa ako ano eh, yung, yung marunong sa salita nila, pati sa mga presyo-presyo. <laughs> Kaya sabi rin nga ng asawa ko, eh, baka nga, ano lang ako, mahalan. Hindi ka ako, pupunta ako sa isang store, tapos pag pupunta rin ako sa ibang store, titingnan ko kung saan mura, sabi ko, tapos doon ako bibili.
Basta malungkot ang beshi nyo. Malungkot na asawa ko. <laughs> At nagagala ako rito sa <laughs> lugar nila na iikot-ikot ako na naka-scooter. <laughs> Nag-aalala ka sa akin. Sabi niya, baka mapano ka, sabi niya. May pagka-sweet din. Hindi daw niya kaya pag mawala ako. <laughs> Daig pang k-drama. Naku, sabi ko, hindi. Sabi ko, dahan-dahan lang ako, sabi ko. Saka humihinto ako, kako pagka tumatawid ako ng kalsada, sabi ko. Tapos isa pang kinakatakot niya, baka daw may mambasto sa akin, sabi niya. Paano kung may mambasto sa'yo, sabi niya. Kahit hindi mo sa akin isumbong, makakarating sa akin, sabi niya. Ano, ora mismo, lilipad ako dyan at di ko alam kung ano magagawa ko sa mambabasto sa'yo, sabi sa akin. Hindi, kaka, hindi naman ako makikipagkwentuhan sa mga lalaki para, naku, ano kasi, di ba, sa, kahit saan lugar naman, meron talagang, ano, yung meron talagang malakas ang trip, ganyan. Baka nga daw, huwag kang pupunta sa masyado maraming tao, sabi sa akin. Oo, kako. Ano lang ako, gilid-gilid lang ako, sabi ko. Kaya ayan, gilid-gilid nga lang ako. Okay naman yung pag-scooter ko. Hindi ako naka-video kasi nga, ay, alam mo dali. Kasi, ala pa ako yung lagayan ng camera sa harap ng scooter. Pagka meron na, saka ako magbibideo ng daan para makita nyo kung yung mga natatanaw ko pag naka-scooter ako, ganyan. Mag-aano tayo, daily, ano, scooter life. <laughs> Ayan, para makita nyo na hindi naman nakakatakot dito kahit na mag-isa kang lumalabas na babae. Hindi naman. May mga Pinay talaga rito na lumalabas na sila na mag-isa. Lalo na matatagal na rito. Lalo na marurunong na magsalita. Lumalab, nakakalabas sila. Tapos ako din. Pero ramdam ko na yung mga biyanan ko, medyo kung maaari, eh, wag akong lumabas-labas. Siguro nga kasi na, babae, di ba? Saka iba dito sa Pakistan, iba sa Dubai, iba sa Philippines. Pero dahil nga payag naman ng asawa ko, ay sa asawa ko okay, eh, ala na silang nagagawa. Okay na rin sa kanila. Kaya sabi ko nga, depende sa asawa niya kung paano kayo tratuhin ng mga pamilya niya, ng biyanan niyo. Depende sa asawa yan kung paano kanya tratuhin, paano niya ipakita sa asawa mo, kung kung gaano kanya ka-love, ayan. Eh, alam niya kung love na love ako ng asawa ko, kaya alam mo silang sasabihin na, don't go. Ganun.
Tinitingnan lang ako pag aalis, ganun. Sasabihin ko lang, I go basar. Pag aalis ako, nagpapaalam ako na punta akong basar. <laughs> Hindi naman ako bigla-bigla lang nawawala. Nagpapaalam ako, punta akong basar, ganyan. Hindi ko na matanong kung ano gusto na ganun, ganun. At tas kanina pala, ano, nag-aano ako, tatawid ako yan, ano, sa kabilang daan. Di ba ganyan, yung pa sa lubong, tatawid kasi ako sa kabila daan. Haharangin ko sana yung sasakyan na, na, na dadaan para makatawid ako. Makita ko, kita ko, <laughs> bayaw ko. Yung bayaw ko pala yun, <laughs> tas tawa ko, tawa. Bayaw ko pala kaya, tas saan ka pupunta, Bobby? Sabi sa akin, hindi niya kasi alam na nag-i-scooter ako eh. Kasi wala naman siya nung umalis ako eh. Naghahanap ako ng burka, sabi ko. Tapos bibili akong gatas. O sige, tapos ayun, nung, nung tumawid ako, binidyohan pa pala ako ng bayaw ko eh. <laughs> Sinend sa asawa ko. Tuwan-tuwa na may asawa ko. <laughs> At mukha akong Teletubbies na naka-scooter. Ano, ayun, tuwan-tuwa rin, natutuwa na rin asawa ko na basta natatakot lang yung kahit na ganyan na pumayag na may takot pa rin siya na baka mapano ko, ganyan. Kasi dito, naku, pag lalo pa dito yung kapit, hindi naman kapit bahay talaga, yung malapit sa amin, ilang bahay lang pagitan, na ano sila, na dedo, dalawa, sa motor. Ah, bali apat yung nadedo. Yung dito yung dalawa. Binangga sila ng motor din. Motor din ang bumangga. Sabi ko, dahan-dahan nga lang ako. O, dahan-dahan ka. Eh, paano yung ibang tao? Sabi sa akin. Kaya natatakot asawa ko eh. Hindi nga daw niya kaya pagka mawala ako. <laughs> K-drama to. Okay, ginawa pa na. Ang haba-haba na ng chika ko. Babush!